Good morning mga idol. Dito na ulit tayo sa Kaparangan. Uula ulit tayo ng ating alagang baka. Ayan mga lods, mga nakahiga pa sila. Medyo inagapan natin at pagkakon ay mga idol, ay masyadong mainit. Ayan si Wana mga lods. Oh. Ito po mga si Wana. <clears throat> Wana, wana, wana. Wana, wana, wana. Oh, si Wana mga idol. Ito po naman si Bait. <clears throat> Ayan po si Bait mga lods. Laki na po ng tiyan na mga idol. Papitong buwan na po ang tiyan niyan mga lods. Si Bait. Hindi ka pa nabangon ah. Busog ka pa. Hindi ka pa nabangon eh. Busog na ba gayon? Busog na. Yan po si Bait mga idol. 7 buwan na po yang buntis.